Ideolohiya.
Susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kanina, mga ilang sandali sa aking pagbubunyi isip, ako ay ginambala ng mga pangitain. Natagpuan ko ang aking sarili sa loob ng isang babasaging kristal na nababalutan ng telang itim. Wala akong nakikita maliban sa isang maliit na refleksyon ng aking kabuuan. Kumikilos, ngunit hindi gumagalaw ang katawan. Sumisigaw, pero hindi bumubuka ang bibig. At, kay ganda ng araw, tumilamsik sa aking mga mata ang isang nakasisilaw na liwanag. Sa muling pagbabalik ng aking kamalayan, ay narinig ko ang mga natitinig na sigaw. Pakinggan! Dinggin ang aming mga kahilingan! Ah, mga kabataan. Kabataan na ngayon sana'y nasa loob ng isang institusyong tagahugas ng mga kalawang sa isip. Institusyong tagapatak ng langis sa nabubulok na makina ng utak. Ngunit, bakit sila narito? Hawak ay mga pira-pirasong karton na kinatititikan ng mga buo-buong kaisipan. Ibinabandila ang mga marurungis na telang kinasusulatan ng mga malilinis na ideolohiya. Mga ideyang nais nilang ipaabot sa mga nakabiting isipan ng mga otoridad. Hindi ba't iisang salita at iisang wika ang kanilang ginamit sa pagbabalangkas at pagbuo ng mga saloobing ito? Wikang pambansa na mula pa sa nooy naging kasangkapan na sa paglikha ng realidad. Isang wikang inaasahan nilang nais iparating. Wikang sa kanila'y binibigkas ng may puot at hinanakit sa dibdib. Puot? Hinanakit? Oo, kaibigan, sa maliit na daigdig na ito, hindi na mabibilang ang mga tinatawag nilang musmos, ngunit konkreto ang diwa at may ideolohiyang kayang ipaglaban sa tulong ng ating sariling wika. Hayun, masdan mo sila, doon sa historikong pook na tinawag nilang Mendiola. Isang lugar na minsan kong naringgan ng mga malalakas na bulong at mga piping hinaing na naging tatak na sa nakalimutang pag-ilog ng mundo.
Minsan ay naitanong ko sa aking sarili kung bakit kailangan pang mapatakan ng dugo ang mga placard na kanilang hawak, na ang nais lamang nila'y pausbungin at isabog ang mga bagong ideolohiya na magpapalinaw sa maulap na sinag ng ating pagka-Pilipino. Mamaya sa aking muling pagbubuni isip, inaasahan kong makikitang gumugulong ang babasaging kristal na nagkukulong sa akin. Ito ay hahampas sa isang napakalaking bato hanggang sa ang durog na kabuuan nito'y kumislap at magsilbing liwanag sa paglubog ng araw.
Done. Aray. Darn! <laughs> Mahusay!